So guys, maayong hapon sa inyong tanan, no. So di ako nga ron sa ano sa Mall of Asia sa Decathlon store. Malaking pagkakaiba talaga sa Burautan guys, tapos sa mga ganitong lugar na sosyale, no. So ipapakita natin dito sa yung mga items nila kung anong uh, abot kaya ba sa ating budget, no. Ayan. So ituyok-tuyok ko kayo guys. Dito na. Ah, sabi niyo. Ito yung pang sinusuot pang ano. Hindi ko alam kung an saan to isusuot. Ano ba to? Hindi ko alam kung magkano to. Uy! <laughs> Dito ipapakita natin yung mga sapatos nila. Oh, ito. one thousand two hundred ninety-nine pero super magaan. Ito, pakita mo nga. Ito. Ito guys, oh, magaganda din siya. Ito yung mga sapatos nila, no? So, dito tayo sa... Oh, ito yung pang dagan. Ayun, eight hundred fifty. Maganda siya para ang tela niya ay dry fit. Yan. Tapos ganitong ginagawa niya, oh. Yan. Tapos ito, ito ang ano maganda. Ang tela malamig. Tag eight hundred, ito eight hundred fifty. Ito naman nine hundred ninety. Ito yung tela niya at maganda. So dito naman tayo sa mga shorts. Ito seven hundred forty. Malamig ang tela niya guys. Oh, malambot. Ito. Ito yung mga, ah, ito yung mga pang ano, pang jogging. Ito yung mga pang jogging ng mga short. Tapos ito din, may mga ganito din. Maganda rin ang tela, oh. Yan. Dito lang yan sa Decathlon. Ito may mga bag din sila guys, oh. Ito, pang ano lang to. Pwede rin to, bata, matanda, pwede rin, no? Marami silang mapagpili ang kulay. Ito din, ganito lang ang size ng bag nila. So, ang mga, ang, ay, ito pala ang presyo guys. Mag-buy ka ng isang bag ay three hundred ninety. Kung tatlo namang bags, ay ito ang presyo niya, one thousand fifty na lang. Dati ay one thousand one hundred seventy. So, nag-sale sila. Basta, pipili ka ng tatlong bag. Yan, kahit anong kulay dyan, oh, madaming mapagpili ang mga kulay, no?
Ito naman yung mga shorts nila. Ito. Yan, ganyan ka-sexy. Maganda rin yung tela. Like white. So, sa two hundred fifty, marami ding mapagpilian. Ito. Maraming mga kulay, no? Ito din yung sapatos na ito ay maganda. Ito, ganito, oh. Mm, ganito yung apakan niya. So, nagkakahalaga ay three thousand ninety. Yan ang halaga. So, marami. May mga ganitong kulay. Ayan, marami mapagpilian. May mga ganito. Ito, may mga ganitong kulay din, no? Ayan. Tapos, mayroon din ganito, guys. Ganitong kulay. Ito, ganitong ano, ah, style niya. So, dito naman tayo sa mga bola. Ang bola naman ay nagkakahalaga ng two thousand ninety. So, mga ganito yung bola nila. Mga original na to, size five. Ito, depende sa size siguro. Depende sa size, guys, no? Kasi ito, one thousand two hundred ninety. Depende pala sa uh, size ng bola. Pala. Ito. Din dito ay five hundred. So, ang five hundred nila ay sa ganitong five hundred nila. Ito. May five fifty. Depende sa bola. Oops! <laughs> Dami mga chikiting nito. Ito naman yung bike na to. Ang ganda ng bike, pero ang ganda rin ng presyo. Ito yun ang presyo ng bike. Hmm? Ayan. Pero maganda naman din siya, oh. Iikot natin. So, maganda yung pagka, ano, ng bike. Ang tibay. Ayan, ang ganda. Itong bike na to ay pangmayaman lang. Siguro, uh, ang mahirap nito, kaya naman bumili. Pero sa nagtitipid ay sa mga mumuhurahing bike lang, no? Yung ganito. Mm. Ay, ano, sa binti pala to. Pag nang, ano, ayan, oh, ang ginagawa nito. one thousand two hundred ninety. Ito. Ano yun? Towel. three hundred, three hundred forty. Ito yung pang sinasapin pag nag-exercise. Oh. Ah, ay, ito. Mas maganda. Mm. Naman yung parang hula hoop. Ay, ang ganda ng parang hula hoop. one thousand two hundred ninety.
Ito din, may mga bola din ganito. two hundred sixty. Ito yung bola na ito guys. Oh. Ito, marami din mapagpili ang mga kulay, no? Ano to? Wala. Ito panghampas siguro to. Ito yung presyo niya, two hundred ninety. Swimming. Ito ang halaga niya, one thousand nine hundred ninety, no? Pa marami mapagpilian, no? <clears throat> Ito yung pang surfing. Oh, nag-sale sila ngayon guys, eight thousand nine hundred ninety na lang. Tapos ito yun, no? Ayan. Mas matangkad pa sa akin yata. Ito, malaki. Ay, ito. Ano, ngayon lang ako nakahawak ng ganito, no? Yung ginagamit na pag-surf, surfing. Yung sa dagat ba? Ang gaya niyang ginagawa niya, no? Oo. Diba? Bonggang-bongga. Ito may malaki, oh. Ganda ng kulay. Life jacket. Yung life jacket nila ay one thousand seven hundred ninety. Meron din ganito. Sa may sombrero din, eight hundred thirty yung sombrero. Pero guys, ang titibay talaga ng ano nila dito. Uy, meron din ganito. Magkano ka? Ay, ang cute naman. Ito yung sa paa, sinusuot sa paa. Oh. Ang presyo niya, one thousand nine hundred ninety. Ito na yun. Ito, magkakasama na siya. Dalawang pares na. Dalawang paa ba? Mm. So, kahalaga na naman, ano, six thousand two hundred ninety. Ito, maraming mapagpilian din. Wala, ito, gloves sa kamay. Ito. Small. nine hundred ninety. Ito na yun. May five hundred ninety din. Ay, ito, ano ba to? Bota? Ay, sapatos pala to. Pala, sapatos pala to. Ito, may mga sapatos din pambata, oh. six hundred thirty lang. Ito pa. Ito, two hundred. two hundred ninety lang.
Ito rin mga ganitong style, oh. Ah, na one thousand one hundred ninety guys. Ito na yung mga style. Ang tibay. Kahit iapak mo to sa may tubigan, hindi to madaling masira kasi siya original. Ito. Yan, marami mapagpilian. Mayroong black. Mayroon din mga ganitong sapat. Ay, dito sapatos, bakit may butas? Ang ganda rin, no, ng style niya guys, oh. Oh, ang ganda-ganda ng style. So, ibabalik lang natin ng maayos, no? Ano to siya, kuya? Pang sungkit sa mangga?
Small fish.
Pang ano, sungkit talaga sa mangga yan?
Hindi, ito yung small fish po.
Ah!
Binibiro ko lang.
<laughs> Akala ko panungkit. Ayun, parang baka panungkit ng atutubi yan.
Ang huli ng paro-paro.
<laughs> Oo. Mm nga. Ito, magkano kaya? two hundred sixty lang, no? Oo. So guys, oh, panungkit daw ng ano yun, <laughs> mangga. <laughs> Sabi ni Kuya, ito yung panungkit ng mangga, two hundred sixty lang, no? So ito guys, papatong nga tayo, no? Ito. First time natin, gagawin natin to sa ating buhay. Uy, oh. Ay, ito. Nagpasiksi, ganito ang gawin natin para sumiksi tayo yung ating body. <laughs> Hindi pa nga ako marunong masyado, no? So ito ay nagkakahalaga ng uh, mayroong three thousand six hundred ninety. Madali lang pala sila, oh. Oh. Ah, ito. Ano ito ba talaga to? Ito try natin, ha. Para naman makita sa... Uy, ginoo ko. <laughs> Para lang nagpa-slide og ka ng ulos pak lang, guys, sa, sa probinsya. Ay, ana-ana lang pala to. So, kailangan nakasa... Ay, hindi. Mali. Ito pala. <laughs> Diyos ko, Lord. Baka matighaya ako. Ah. Ay, ganito. So, nagkakahalaga naman siya ay six thousand nine hundred ninety. Ito yung presyo niya. Ito. Ayan. So, talagang, ay, para nang wala akong nakain. So, igaganito lang natin, guys. Oh. Para sa muscle siguro to sa ano, dito. Ayan. Parang gustong-gusto ko na magganito. Dito ay sa ano, sa Decathlon ay pwedeng itatry dito, no, para naman yung pumupunta dito na pwedeng i-try. Pero sa iba talaga ay bawal. So ganito lang yan, para sumiksi yung body. Ah, paano ba? Isabay ba hila? So, mahirap talaga mag-artista kasi ano talagang kailangan natin na ano mag magguro ganito. So, itatry naman natin sa iba, no? Para parang hingal ako. So, dito naman, no kalipat. Diyos ko, hindi ba ito matumba? So, lilingkod lang diri guys, no? Gay, gay, murang, murang nagsakit akong bilat.
Ay, ganito lang. Mm, ganyan. Para sumiksi yung baywang or sumiksi yung body, pang pa... Anong purpose nito, ma'am? Up. <laughs> Sa legs lang? So, hindi sa ano, sa, sa biwang. Nakakahalaga pala nito, guys, no? Ang presyo nito ay halagang nine thousand nine hundred ninety. Ayan, oh. Parang hiningal. Ay, ito tayo-tayo style lang. Agoy, agoy, agoy. Teka lang. <laughs> Ang tuhod ko. Diyos ko. Ito, sakay lang ng sakay. Ito yun. Wait lang. Muna. Ito. Aray ko. Uy. <laughs> Aray ko. Ay, hala. Nag-go na. Sabi ng go. Ay, maganda pala. Oh, kailangan lang sabayan. <laughs> Ay, first time pala kasi. Taga-bundok na tayo. First time nating mag-try nito, no? Dati napapanood ko lang sa balita, ngayon naka, nakaganito na ako, oh. Oh. Okay, Diyos ko. Uy, di pina... Ay, uy, gano'n. Teka lang. <laughs> Ayaw ko na kay baka malagpot ko. Ito. Paano to? Ano to? Paano to mo andar? <laughs> Tutuldukin? Dito? Uy, uy, ayaw ko lang baka ma hindi ko makontrol yan. So, dito tayo, guys. Eto, kung kung kanang mahilig mangulata inyong asawa niyo, kani mag-practice mo na nino. Ito ay nakahalaga ng four thousand, four thousand six hundred ninety. Ito. So, kailangan talaga pag naganito, parang may, may gloves kayo para hindi masakit sa kamay. Sa, aray ko. Dito ipapakita naman natin ang kanilang mga gloves kung magkano. May gloves sila ay one thousand five hundred ninety. Ay, <laughs> aray ko, natamaan yung mukha ka. <laughs> Ganyan pala. Maganda dito sa Decathlon, guys, no? Kasi pwede, pwedeng itry. Tapos may bola naman sila dito. Ang bola nila ay nagkakahalaga ng one thousand three hundred ninety. Ito na yung bola. Ay, Diyos ko, Lord. Yan, maganda siya. Uh, depende sa size pala, size seven. Itong bola na to ay size seven. Ito, brown. Malaking pagkakaiba nila ka sa, ano no, sa palengke. Kahit sa, sa mga palengke, maraming ang binibintang bola. Pero dito, original talaga. Parang mayroon sapatos ditong special na sapatos. Kaya pala parang special dito ay three thousand nine hundred ninety yung presyo. <laughs> Ganda siya. Pero ano, nakita ko kanina na ano, pwedeng magsuot nito. Paano ba? Lalagay natin. Kaya nakalagay siya dyan kay super special, no? Ito guys, may nakita tayo dito, no, na upuan. Uh, bibili ka ng isang upuan, ito one thousand two hundred ninety. So kung tatlo ang bibilhin mo, three thousand two hundred na. Pero as in talagang matibay siya. O, ganito kahaba siya.
Mm, matibay. Kahit siguro anong upo-upo mo dito ay hindi masira. Dito may mga ano din sila dito. Ito, parang sungkod. Ah, ala, nasira ko ba? Hindi, hindi ako nakasira. Hugot-hugot lang. Ganito. Pag mo, muakyat kayo ng mga bundok, ito ang gagawin mo ninyo. Bagay din to sa aming probinsya kasi bundok yung probinsya namin sa Masbate, no? So, ganito ang gagawin nyo guys, oh. Ito, yan ang purpose niyan. Ito ang purpose niyan. Nagkakahalaga siya ay seven hundred thirty. Mayroon ito, may mga sombrero din. Ito, may mga sombrero. Nag-, nagkakahalaga ang sombrero ng one thousand two hundred ninety. Tumataginting. Pero super, super, ang ganda talaga dito sa ang kanilang mga items. Talagang matibay. So, hindi na, hindi masasayang yung kwarta natin kapag bumili tayo, no? So, mayroon din sila dito ng ano, uh, mayroon din dito mga baunan sa tubig. Ay, ito lang yung baunan nila sa tubig, guys. Oh. Pwede rin, eh, ano. Ang cute naman. Pero maganda siya, oh. Matagal lumamig. Nakakahalaga ng seven hundred ninety ang baunan sa tubig. Depende sa size, no? So, naghahanap ba kayo ng, mahilig kayo mag-camping? So, parang ito na yon ang hinahanap nyo. Wow. Pwede tayo ipasok dito. Uy, ano to? Lagayan ng baby? Pwede ba ipakita dyan, sir? Pwede po ipakita natin? Ah, sige, sige.
Papasok kayo. Go ahead, go ahead.
Ah, okay. Magkano to? Magkahalaga ng ano to, sir?
six nine ninety. Pero may bundle promo ngayon na if you buy all these three, ground sheet, tsaka itong pole, eight nine forty, halos uh, two hundred na lang din. Magiging two, halos two hundred pesos na lang yung poles nila.
Mm. So, ito na po ang kalaki niya.
Yes.
Wow!
So ito lang siya kaliit.
Pang family?
Yes po.
Ay, ganito siya kaliit pag natupi na.
Yes po. Good for six siya.
Mm. Ah, guys, oh, pero mabigat.
Sige. six kilo.
Ah, itong pinakamalaki na yan, pag natupi, ay ganito na. Anim na kilo.
Um, to be exact, eight point one.
Ay, eight point one.
Yes.
Mm-mm. So, ito, pag ibinuka, guys, ito yung laman. Pwede ipasok ang sapatos?
Go ahead.
Go ahead. Ito, kasama din siya. Hindi na. <laughs> Ang tent lang po, guys, no. Ito, hindi rin kasama. Ah, hindi rin. Kung gusto naman ninyo bumili ng ano, eto. Ayan, pang family na siya, guys, no. Super mura. Ito, may bintana din. Yan. Ano ta? Waterproof. Waterproof na ni siya, sir? Waterproof. Kahit anong ulan, hindi magbasa.
Ay, may signal number one. Guys, kahit may bagyo daw, pero uh, hanggang signal number one lang. Pero pag signal number two pataas, ay mutulo na ang tubig. Oh, so, yon ang ano ng ating pang tent natin. Tapos ito may kasama nito ha. Ang halaga ay uh, nasa, eto, six nine nine.
six nine nine.
Kumbaga ay may freebies. <laughs> Ito pwede pala lagayan ng ano. Ay, may ilaw din pala.
Ah, kaso lobat. Pero separate din siya, ma'am.
Ay, iba din, ibang bilhin ang ilaw. So, pag bumili ng ilaw, magkano naman?
Yung ilaw is two three nine.
two thousand?
Yes po. Rechargeable kasi siya.
Ah, ang ilaw lang guys, no, ay two thousand three hundred. Ito lang yung ilaw. Kasi rechargeable na ang ilaw. Yan. Pero dito lang siguro pwede sa labas ilagay.
Pwede nyo ilagay sa loob niyo naman.
Hmm, pwede daw ilagay sa loob, guys. Maganda talaga siya, no? Ito yun, oh. Pang dalawahang tao lang. Yan. So, ganito naman ang kahalaga. three thousand four hundred ninety. Pero sulit naman talaga, guys. Waterproof na rin siya. Yan. So, ito naman yung isa ay nagkakahalaga ng five thousand four hundred sixty. Ito naman din. Pwede na siya pang family. Malaki na rin siya, no? Ayan, sa mahilig mag-camping, dito lang yan matatagpuan sa Decathlon sa Mall of Asia. Marami ding mapagpilian dito, guys, oh. Oh, yung lamisang maliit. Upuan kung gusto nyo. Kaso may kamahalan lang talaga pag mga quality. Ayan. So, dito naman, oh, may pang ano. Hmm. Walang presyo. So, ito. Ito yung maliit. Ang maliit ay nasa nagkakalaga ng three thousand six hundred ninety. Tapos ito naman yung pag mag-hiking kayo, o ito. Pag aakyat kayo ng mga bundok, ito ang pipiliin nyo. Ito naman, four thousand six hundred ninety. So marami na siyang mailagay, no? Ito naman din, no? O, marami kayong mapagpilian dito, guys. Maraming mga kulay. Ito, madaming mga kulay mapagpilian. Tapos mayroon ding ano, yun ang example niya. Pag umakyat kayo, mahilig kayo umakyat ng bundok. Tapos ito. Maraming mga kulay dito. Ito yung sombrero. Maganda ang sombrero. Ito, ito yung presyo niya. Ah, five hundred twenty. Mga black. Ito. Ayan.
Ito din may mga pambabae. Ito. Ito yung mag-aakyat din kayo ng bundok. Ganito ang sombrerohin nyo para hindi itim yung mukha nyo. Mayroon namang din ganito. Ganito yung style para hindi umitim ang ano. Ay, hindi magkalkag yung buhok nyo. Ito. Dami mapagpilian. May mga ganito ding bag. one hundred ninety lang. Hmm? Mura lang ito, five hundred twenty. Ayan. Ito din. Para, ay, ganito din yun. Tent din yan, oh, five thousand five hundred ninety. So, ito, ganito ang mga presyo ng ano nila, no? Para sa tent. Ito, ganito pag nabalot na. So guys, yun lang ang update dito sa ano, Decathlon sa Mall of Asia, no? So nakita naman natin kung kayo ay mahilig umakyat ng bundok dito, mag-hiking, yung hiking na yun, oo, tapos yung mahilig kayo mag-ano sa dagat, magsusurfing, nandito na lahat. Na, basta nandito na lahat. Kaya kung maghahanap kayo, punta lang kayo dito sa Decathlon sa Mall of Asia. So ayun lang guys, no. Ito ang vlogs natin ngayon ay social, social muna tayo, hindi muna tayo sa Buraotan at dito muna tayo sa mga sosyaling lugar. Dito tayo. So yun lang guys, no, sa ating mga viewers dyan. Thank you, thank you ng marami sa pagsuporta nyo sa aking channel at sa akin na rin. So maraming salamat ulit. Bye!